Hi! Good morning po sa inyong lahat. Ayan, maganda yung panahon ngayon, parang aaraw, pero medyo makulimlim pa din siya. Oh. May mga ulap pa din. Tingnan nyo yung aking sili. Tingnan nyo yung sili, oh. 'Di ba? Tumubo siya sa ano ng kalamansi. Kalamansi talaga ang nakatanim dyan. Tapos tumubo yung sili. Tingnan nyo yung puno ng sili, mas malaki pa siya sa ano, sa kalamansi. Ayan, tinutukudan ko to kasi ano siya, ah, nalulundo siya. Ayan, oh, may sili din siya. Oh, may bunga ang sili. Pero parang lumiit yung si, ay, parang lumiit yung aking kalamansi. Madami din bulaklak yung kalamansi, oh. Pero naaano siya, nahuhulog. Ang dami talagang bunga ng sili. Ayan, oh, tingnan nyo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-seven. Wow, thirty-seven ang bunga niya. Tapos meron pa dito, oh. Kita niya, ah. Ang dami din ng bunga dito. Ayan, oh, higit sampu to eh, na bunga dito. Maliit lang siya na puno, pero ang dami din bunga niya. Kakatuwa naman. Ayan lang yung tanim ko dito. Tapos yung binigay ng manugang ko, ni Sheena. Ang ganda ng bulaklak niya. Maliliit lang siya na ano, na rose. Tapos yung ano, orchids. Ayan. Hmm. Nalanta na yung bulaklak niya. Ang ganda. Nakakatuwa yung ano, may halaman. Ayan, dito na yung aming magiging computer shop. Gumagawa kami ng ano, lamisa ngayon. Nilagyan namin ng exhaust fan, oh, dalawa. Ano yan, ah, talikuran yung lamisa, yung upo nila, magtatalikuran sila. Ayan.
Dito yung aming magiging computer shop. Dati ito yung ano, sala dito sa shop sa taas. Sala ito. Wala na rin yung mga picture ng mga anak ko dyan. Kasi ililipat ko na siya doon sa Banana Hills. Pinagtatanggal na. Tapos pipinturahan na lang namin to. Yung aming mga computer, ayan o. Oh. Ah, pinagtatanggal na namin dito. Ayan, pinagtatanggal na namin dito. Tsaka giniba na yung dyan, yung mga lamisa dyan. At saka dito banda. Ayan, ililipat na namin siya doon sa taas. Kasi dito gagawin na tong garahian. Kaya ayan, nakatambak yung ating mga computer. Ayan. At saka dito, oh. Ayan, tapos nagkalat kami ngayon dito. Kasi, ano ka nito? Gumagawa nga. Tinakpan ko nga yung bigas ng sako para hindi siya malagyan ng alikabok. Ayan. At saka, sinako ko na yung mga ano, mga dilata. Ito na lang yung mga natira. Ayan oh. Wala na doon oh. Wala na. Ito, nilanggam yan. Kaya nandyan. Nagpiprito ako ng tambakol yan. At saka nagluluto ako ng saging. Oh, nilaga merienda. Kasi mamaya ako na lang dito sa ano, sa shop. Ito na yung ano, oh, dito na sila naglalaro. Yung mga nagko-computer. Wala na yung shop sa baba, di ba? Tapos magugulay ako ng sitaw. Adobo lang yan. Aadobohin ko lang siya. Ayan, ganito na yung aming tindahan. Binago na. Ayan yung ano, computer shop dati. Ano ka na ito? Garahian na ngayon. Nag-try kami igarahe nung nakaraang linggo. Umano siya, sumabit yung side mirror.
Ate Jen. O, tigil. Ako nauna, tigil. Ako nauna, tigil.
Ay, ito ang unang nagbayad.
Yung instruction ko, tigil.
O ngayon, nagbayad na si Mikay. Si Mikay ang nauna. Ayan, makulit yung mga bata. Tapos yung sa shop, ito na yung daanan ngayon. Diba dito nakalagay ang mga feeds noon? Nilagay ko rin yung rep namin. Ayan. Ito yung daanan. Meron siyang gate dito. Oh. Ayan.
Ayan. Palabas ang bukas niya kasi wala nang space dito. Tapos, ayun. Doon. Pataas. Andi, tapos dito ko nilagay yung mga bigas natin, ang mga soft drink. Ayan, ganyan siya. Ganito tingnan tong aking tindahan. Ayan. Ayan, ito ay yung tindahan. Ganun na siya. Siyempre, nasa harap pa din yung mga itlog. Tapos, kung anong mga tinda-tinda dyan. Tapos, dun sa baba yung mga uling. Tapos, mga candy sa labas. Kaso, pinasok ko yung mga gamis kasi lumalambot to pag naiinitan. Nagdidikit-dikit. Tapos, meron pa rin tayo dyan, no? Oh. Tapos, iba-iba. Ito, lagayan to ng GCash. Ayun, sa tindahan. Ito, sa computer shop. Magkakabukod yung aming, ano, ah, binta. Tapos, eto na yung garahian ngayon. Nung nakaraang linggo, pinasok ang sasakyan dito. Ngayon, nakapasok ang katawan, pero yung side mirror, hindi siya, ano, nakapasok kasi nasasagi siya dito at saka dyan. Kaya ang ginawa, yung palitada, binakbak siya para makapasok ang, ano, ang sasakyan. Hanggang dito lang ang bakbak kasi ito, ano na to, oh, yung bakal. Tapos dito nga yung dalawang bakal lumabas. Pero ipipinis pa rin siya pag nakapasok na ang sasakyan. Titingnan lang kung gaano kaluwag ang, ano, ang space ng ano, ng bintana. Ay, ng ano yun, ng side mirror. Titingnan lang kung gaano kaluwag yung space sa may side mirror. Kaluwag. Ayan. Tapos ganun siya. Hindi na namin siya pininturahan kasi, ah, garahian lang naman. Tapos yung mga feeds, dito ko nilalagay. Pag nakaga-, pag maka-, pasok dito ang sasakyan, tapos ano naman, garahe dito. Hanggang dito lang yung ano niyan, yung, ah, dyan lang sa may kahoy kahaba. Kasi expander, ganun lang kahaba, sinukat na yan. Tapos dito, okay lang na bukas ito. Dito ako maglalagay ng mga feeds, kung ano-anong mga ititinda. Tapos maglalagay ako ng lamisa siguro. Dito ko ilalagay yung ano, yung itlog. Kasi para hindi nahaharangan yung bigas ko. Ayan kasi oh, naharangan yung bigas ko.
Ayan, ganun siya. Ganun yung ating hanap buhay. Meron din tayong mga kamatis, sibuyas, bawang. Ayan. Ito yung ano na ngayon tindahan. Sana nga makapasok yung ano, yung sasakyan. Pero pag hindi naman makapasok ang sasakyan, gagawin namin tong tindahan. Palalakihan ko yung tindahan. Kaya hindi naman sayang ang space. Ipapaayos ko, lalagyan ko dito ng mga estante. Lahat yan, palalagyan ko ng estante. Medyo ili-level up natin ang tindahan pag hindi magkasya ang sasakyan. Ganun po. Yan ang balak. Kaya busy-busy tayo, tutok tayo sa ating hanap buhay. Ayan po, sa lahat po ng mga nanonood at nag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat.